Good morning mga minamahal kong follower. Good morning sa inyo ha. Meron ako nakitang lalaki rito na nagpapakain ng ibon. Hindi naman siya kilala, no? Lalapitan natin siya at saka interviewin natin ha. Go. Nandun siya. Lalapitan natin, kakausapin natin kung bakit lumalapit sa kanya yung ibon. Kalapati at saka maya lumalapit sa kanya. Ayan, oh.
Dapat nga, kaya lang yung magpapablanket si Daddy, kaya kumain ng alas diyes. Ayan, so, so cancel ang lakad.
Palapit pa lang ako dito, nagliliparan na eh. Eh siya dinudumog, oh. Lalapitan natin at interviewin natin siya. Sa'yo yan, boss? Lumalapit sa'yo?
Pagkain po kasi.
Lumalapit sa'yo. Lumalapit sa kanya, mga minamahal kong followers.
Anak, ganun kamay mo.
Ayan, oh. May bata pa nga rito. Ayan, ayan. Sila magpapamilya. Ayan.
Ganun mo anak ko para lapitan sa kamay mo. Ay, katulad, katulad kay tatay din.
Ayan, oh. Maya at kalapati lumalapit sa kanila. Siguro pag may dala tayong pagkain, lalapit din sa atin to. Pero sila, oh. Ayan.
Ayan sa kamay mo, anak.
Ang galing, hangang-hanga ako. Ay, yung anak nila, hindi naman natatakot sa kalapati at saka sa maya. Eh, oh, ayan. Ito, Junbitontv. YouTube, Facebook, Reels, TikTok. Oh, ha? Oh, para makita ka ha. Oh, nagpapakain ka ng mga kalapati. Oh, ayan, oh. Oh, i-upload natin to ha. Kakaiba to mga kapatid. Mga minamahal kong follower, kakaiba to kasi kahit may dala kang pagkain, kung hindi naman sila lapit sa iyo eh. Di ba?